Layo ra ta para outer.
Ma'am, wala si Kurt Ray.
Ang wikang Filipino sa Pambansang Pagpapaunlad. Ang wikang Filipino ay bahagi ng ating buhay. Ito ang ginagamit natin para makipag-usap sa kapwa, makaintindi ng balita, at matuto sa paaralan. Pero higit pa diyan, malaki ang <laughs> maitutulong ng wika sa ating bansa. Kapag pare-pareho ang wika na ginagamit ng tao, mas madali tayong nagkakaintindihan kagaya ng patakaran sa gobyerno, mas maintindihan natin ito la- ng lahat kung ito ay nasa Filipino. Ang wikang Filipino pa rin ay tumutulong para maipahayag natin ang ating damdamin at opinyon. Sa ganitong paraan, nakikilahok tayo sa mga isyung panlipunan at nakakatulong tayo sa mga desisyon para sa ikabubuti ng lahat. Bukod dito, ang Filipino ay bahagi ng ating pagkakakilanlan. Kapag ginagamit natin ito, ipinapakita natin na proud tayo bilang Pilipino. At kapag mahal natin ang sarili nating wika, mas pinahahalagahan din natin ang ating kultura at bayan. Sa kabuuan, ang wikang Filipino ay, mas ma- ay may mahalagang papel sa, pan- sa pambansang pagpapaunlad. Isa itong susi sa pagkakaisa, edukasyon, pag-unawa at pagkakakilanlan. Kung nais nating umunlad, kung na umunlad at umasenso ang ating bayan, dapat nating pahalagahan, gamitin at itaguyod ang ating sariling wika. Sapagkat sa wikang Filipino, sama-sama nating binubuo ang mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat Pilipino. At sama-sama nating maabot ang isang maunlad at masayang bayan.